Magandang araw mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bale sa video na to mga ka-farmers ay mag-harvest kami araw ng linggo. Pang siyam na pitas na to mga ka-farmers. Nasa ang edad dito nasa seventy-two days. So medyo malalaki yung mga bunga niya ngayon mga ka-farmers. Ayan, sobra, marami yung bunga ngayon. Makaabot din ng mga eight hundred siguro or seven hundred. Oh, malalaki naman. So ganun pa rin mga ka-farmers, wala pa rin siyang white flies. Ayan. Hindi pa rin siya napasok ng mga aphids. Yung thrips, merong thrips yan. Hindi talaga mapatay-patay yung thrips. Pero yung mga aphids sa white flies, wala no, hindi nakapasok sa fruit borer. So ayan, sobrang lalaki ng mga bunga niya. Sa tatlong piraso or apat siguro, isang kilo na. Ay, mabigat. Marami na rin siya mga bulaklak. So sa mga nagtatanong sa akin kung ilang puno to, nasa two nine lang to mga ka-farmers. So baka sa susunod na mga linggo aabot na ng isang libo dito ang mapitas. Kasi marami ng mga ganito mga bunga. Ito yung marami na sumunod. Kahit ngayon marami naman, pero hindi lahat magka kuan, mga puno may mga bunga. So yan, dito banda. So, maraming bunga dito no. Ayan. Matatangkad na siya mga ka-farmers, halos mataas na sa akin yung iba. Ito yung mahirap sa talong pagka ganun katag kataas. Mahirap mag-spray. So dito madamo pa dahil ito yung na-sprayan ko na hindi namatay dahil inulan. Hindi pa na-sprayan dahil sobrang busy. So magaganda naman yung bunga niya ngayon. Malalaki pa. Ayan. Oh, marami rin siyang bunga mga ka-farmers no. Oh, ganun kaganda yung foliar mga ka-farmers. Si yung bunga niya hindi siya bumababa sa five hundred. Talagang nakakapitas siya ng five hundred mahigit pataas.
So, maganda na rin yung panahon dito mga ka-farmers dahil ulan saka init. Yung maganda sa talong pagka ganun yung panahon. Oh, kaya bilis lumaki yung mga bunga. Ayan. So makakatumbahan na talaga dahil mabibigat yung mga bunga niya. May marami na rin mabubuyog. Ayan. Yan yung mga kaibigan natin mga ka-farmers, yung mga bubuyog na yan. Sila yung nakakatulong para mabuo yung mga bunga. So yun lang mga ka-farmers, no? Mag-update lang ako ng aking talong. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman. Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. So itong video na to mga ka-farmers ay nag-update lang ako para ma-inspire yung mga nagtatanim ng talong or gulay. So nagbabahagi na rin ako ng mga kaalaman ko. Kung hindi naman, hindi ko naman sinabi na eksperto ako, pero may mga alam din ako na hindi rin yung alam ng mga baguhan, kaya sana nakakatulong ako sa inyo. So yun lang, papalo na aking Facebook account, Kabilio Rapi. Pa-like and share na rin. So thank you for watching. God bless.